Hey yo, good morning, good morning, good morning sa atin lahat. Ngayon may free hunt tayo ngayon, no. Yon, shout out nga pala kay Velasquez at Mia family. Shout out sa inyo. Menes Munina, Ernesto Serena, shout out sa inyo. Yon, bro Complete Hailer from uh, from uh, Balayan, Batangas, shout out sa iyo. And uh, Ronnie Mia from uh, Dubai, Dubai, my business partner dati. Yon, uh, Ronnie Mia, ingat ka dyan palagi sa Dubai.
Yes!
Yun, uh, pupuntahan na natin yung free hunt natin ngayon sa Purok sais Ipag ngayon kahit uh, medyo umaambon pero pupunta pa rin tayo mga idol. Yun, tara, let's go! Ito na yung target natin mga idol. Hey! Hey, what's up? Nakaraos na tayo sa free hunt natin ngayong araw ng Purok sais. Gary Pias, yon. Free hunt natin ngayong araw, na target natin siya. Yon, follow, like, and share mga idol. Yun lang.